Ang pagbabahagi ng mga personal na sandali sa online ay naging uso para sa marami. Sa katunayan, ito ay naging isang paraan upang kumita. Ito ang dahilan kung bakit ang lahat sa virtual na espasyo ay hindi makapaghintay na ibahagi sa mundo kung ano ang nangyayari sa kanilang mga pribadong buhay. Ang mga wedding shoot, pregnancy shoot, at mga larawan ng pinakabagong sasakyan ay lumilipad sa paligid. Parang lahat ay gustong ipagmalaki ang kanilang tagumpay. Hindi lamang ito nangyayari sa virtual space, ginagawa din ito ng mga tao sa totoong buhay. Mataas ang tuksong idrag ang lahat sa kanilang tagumpay, ngunit nabigo silang isaalang-alang ang mga posibleng kahihinatnan ng pagkilos na ito sa kanilang buhay. Mag-ingat ka. Binabalaan ka ng Diyos na itikom ang iyong bibig kapag pinagpapala ka niya dahil hindi lahat ay mayroon ka sa kanilang magandang aklat. Bago tayo magpatuloy, mangyaring mag-subscribe sa channel na ito kung hindi mo pa nagawa yon. Maraming tao ang nakakaramdam ng matinding pagnanasa na maging mas nakikita online sa mga araw na ito. Sa kung paano gumagalaw ang mundo, lahat ay may presensya sa internet. May paniniwala na ang pagiging mas aktibo sa online ay nagiging masikat ka. Ito ay humahantong sa mga tao na magbahagi ng marami tungkol sa kanilang buhay upang makakuha ng higit pang mga gusto at tagasunod. Ngunit dapat mong matanto na kapag inilagay mo ang lahat ng bagay tungkol sa iyong buhay sa online, binibigyan mo ang iba ng maraming kontrol sa iyong personal na buhay. Nagiging peligroso ang iyong privacy, at maaaring magsimulang tumingin ng mabuti ang mga tao sa iyong buhay. Bagamat mainam ang pakikipag-ugnayan sa iba online, ang ilang bagay tungkol sa iyo, lalo na ang iyong mga nagawa, ay hindi dapat ipaalam sa publiko. Ang pagkakaroon ng mabuting hangarin ay mahusay, ngunit hindi ito palaging sapat. Oo, maaari mong ibahagi ang iyong mga panalo para makapagdiwang kasama ka ng mga tao, ngunit may higit pa rito. Ang sobrang pagbabahagi ay maaaring maglagay sa iyo sa panganib, hindi lamang sa pisikal, ngunit sa lahat ng mga epekto. Ang maaaring mukhang inosenteng pagbabahagi ay maaaring hindi sinasadyang makaakit ng gulo sa iyong buhay. Kung hindi ka naniniwala, isaalang-alang ang halimbawang ito. Tandaan ang kwento ni Haring Herodes at ang kapanganakan ni Jesus. Ang mga pantas ay nagmula sa silangan, kasunod ng isang maliwanag na bituin na pinaniniwalaan nilang hudyat ng pagsilang ng isang makabuluhang hari. Dumating sila sa Jerusalem at nagtanong tungkol sa bagong silang na hari ng mga Judyo. Ang balitang ito ay bumagabag kay Haring Herodes na naghahari na sa Judea.
Ipinatawag ni Herodes ang mga punong saserdote at mga eskriba upang magtanong kung saan ipanganganak ang Mesyas. Ipinaalam nila sa kanya na ang mga propesya ay tumutukoy sa Bethlehem. Palihim na nakipagpulong si Herodes sa mga pantas, hinimok silang hanapin ang bata at iulat sa kanya. Sinabi niya na gusto rin niyang sambahin ang bagong silang na hari. Dinala ng bituin ang mga pantas sa kinaroroonan nina Maria, Jose, at ang sanggol na si Jesus sa Bethlehem. Naghandog sila ng mga regalong ginto, kamangyan, at mira. Gayunpaman, nakatanggap sila ng babala sa panaginip tungkol sa tunay na intensyon ni Herodes. Pinili ng mga pantas na hindi bumalik kay Herodes at umuwi sa ibang ruta. Nang matuklasan ni Herodes na hindi nagpakita ang mga pantas, nagalit siya at iniutos na patayin ang lahat ng mga batang lalaki sa Bethlehem na wala pang dalawang taong gulang. Sa kabutihang palad, isang anghel ang nagbabala kay Jose, at siya ay tumakas kasama ang kanyang pamilya sa Ehipto, na nakatakas sa malupit na utos ni Herodes. Kung pag-isipan mong mabuti ang kwentong ito, malalaman mo na ang mga pantas na lalaki ay inosenteng nagbahagi ng impormasyon tungkol sa sanggol na si Jesus kay Haring Herodes. Hindi nila alam ang kanyang masamang motibo. Sa kabutihang palad, iniligtas ng awa ng Diyos si Jesus mula sa kapahamakan. Kung nagtagumpay si Herodes sa kanyang plano, maraming kalupitan ang maaaring mangyari. Maaaring binago nito ang takbo ng kasaysayan upang ang pagkilala bilang isang Kristiyano sa ngayon ay maaaring hindi posible. Ito ay isang malalim na aral upang piliin ng matalino kung kanino mo pagbabahaginan ng iyong mga pagpapala. Hindi lahat ay maaaring nasa puso ang iyong pinakamahusay na interes. Pag-usapan natin ang kapangyarihan ng pananahimik. Ang pananatiling tahimik ay hindi nangangahulugan na ikaw ay walang kaalam-alam o hangal. Ipinapakita nitong alam mo kung ano ang sasabihin, kailan, at kanino. Wisdom in action yan. Mahusay ang pagkakasabi nito sa Kawikaan labimpito oras dalawampu't walo minuto, maging ang mga mangmang ay iniisip na matalino kung sila'y tumahimik, at naunawaan kung sila'y nagpipigil ng kanilang mga dila. Ang pagpili na manatiling tahimik ay hindi tanda ng kahinaan, sa halip, ito ay isang matalinong diskarte sa pag-uusap. Kabilang dito ang pagpili ng tamang sandali, at pag-unawa kung kailan talaga kailangan ang mga salita. Kung walang nagtatanong tungkol sa iyong mga nagawa, at hindi mahalaga na talakayin ang mga ito, ayos lang na panatilihin ang mga ito sa iyong sarili. Hindi ito nangangahulugan na hindi mo dapat ipahayag ang pasasalamat sa Diyos kapag siya ay nagtaas sa iyo. Nangangahulugan ito na iniisip mo kung kanino mo ibinabahagi ang naturang impormasyon.
Sa halip na magdiwang kasama ka, ang ilang mga tao ay maaaring magkaroon ng inggit at maghanap ng mga paraan upang mapabagsak ka. Ang pananatiling tahimik ay nagiging isang madiskarteng hakbang kung saan nagsasalita ka ng may layunin at may epekto. Sa mundo kung saan saganang dumadaloy ang mga salita, ang pagyakap sa katahimikan ang nagpapahiwalay sa iyo. Nagpapakita ito ng pagpipigil sa sarili at pag-unawa sa kahalagahan ng iyong mga salita. Kaya't hayaan ang kapangyarihan ng katahimikan na maging gabay mo, na tumutulong sa iyong pangasiwaan ang mga pag-uusap ng may karunungan at pag-unawa. Mahalagang kilalanin na ang lahat ay may mga kaaway, hindi naman dahil sa isang bagay na ginawa mo upang masaktan sila. Si Jesus, na naghahangad lamang ng kaligtasan ng mga tao, ay humarap sa puot at maging sa kamatayan ng hindi nakagawa ng anumang maling gawain. Ang pagkakaroon ng mga kaaway ay maaaring hindi resulta ng mga personal na pagkakamali, ngunit maaaring dahil sa ilang iba pang dahilan. Isaalang-alang ang iyong sarili, kung si Jesus ay nakatagpo ng oposisyon, kung gayon mayroon kang mga kaaway din, maaaring hindi ka nagustuhan ng ilang tao dahil lamang sa iyong tagumpay. Ang pagpapabaya sa katotohanan na hindi lahat ay naghahangad ng mabuti sa iyo ay isang pagkakamali. Ang puso ng tao ay maaaring maging mapanlinlang, at may mga kwento ng mga taong nagtataksil sa kanilang mga kaibigan para sa pansariling pakinabang. Isipin na mayroon kang isang kaibigan na, sa halip na maging masaya para sa iyong tagumpay, ay nainggit kapag nakakuha ka ng isang malaking sweldo o nakakuha ng isang magandang kotse. Ito ay maaaring maging maraming upang mahawakan. Hindi lahat ay maaaring tunay na ipagdiwang ang iyong mga tagumpay. Ito ay maaaring dahil hindi nila naranasan ang gayong tagumpay. Napakahalagang maging maingat sa mga individual na pipiliin mong ibunyag ang iyong mga nagawa. Kung ang isang tao ay patuloy na minamaliit ang kahalagahan ng iyong mga tagumpay o nagsasalita ng negatibo tungkol sa iyo sa likod mo, maaaring hindi sila ang pinakaangkop na mga tao upang ibahagi ang iyong mga tagumpay. Katulad nito, kung madalas nilang i-highlight ang iyong mga kabiguan sa halip na magbigay ng suporta, maaaring matalinong muling isaalang-alang ang pagbabahagi ng iyong mga makabuluhang tagumpay sa kanila. Bukod pa rito, manatiling maingat sa anumang mabilis na negatibong reaksyon na natatanggap mo kapag nagbubunyag ng positibong balita. Kung biglang magbago ang ugali ng isang tao pagkatapos mong sabihin sa kanya ang tungkol sa iyong tagumpay, maaaring hindi siya komportable dito. Kung makakatanggap ka ng hindi makatwirang pagpuna sa halip na kapaki-pakinabang na feedback, ipinapakita nito na maaaring hindi ka nila tunay na sinusuportahan.
Makinig sa Espiritu ng Diyos. Kung hindi ka mapalagay o nais mong hindi nakipagbahagi sa isang partikular na tao, ito ay isang senyales na isipin ang tungkol sa iyong relasyon sa kanila. Mag-ingat sa mga gumagawa ng iyong mga layunin na tila imposible. Sa pakikitungo sa mga tao, dapat mong maunawaan na ang mga tao ay may kanilang mga kapintasan at hindi perpekto. Hindi tulad ng Diyos, minsan ang mga tao ay maaaring gumamit ng impormasyon laban sa iyo. Sa makatuwid, ang pagpapanatiling pribado ng ilang bagay ay isang matalinong hakbang dahil kung hindi alam ng iba ang ilang partikular na detalye, hindi ka nila mapipinsala sa kaalamang iyon. Bagamat mahalaga ang pagkakaibigan, hindi lahat ay lubos na mapagkakatiwalaan. Ang Diyos ay ang pagbubukod, hindi ka niya ipagkakanulo. Ang ideya ay simple. Ang pagbabahagi ng mas kaunti tungkol sa iyong sarili ay nagpoprotekta sa iyo mula sa potensyal na pinsala. Ito ay hindi tungkol sa pagiging kahina-hinala, ito ay tungkol sa pag-unawa sa kalikasan ng tao. May mga bagay na pinakamabuting itago sa pagitan mo at ng Diyos, hindi dahil kulang ka sa pagiging bukas kundi para pangalagaan ang iyong sarili. Tingnan ang kwento ni Saul at David, halimbawa. Si Saul ay isang dakilang hari na kilala sa kanyang tagumpay sa mga labanan. Gayunpaman, nang matapang na hinarap ni David si Goliath, at nagtagumpay, napalitan ang paghanga ng mga tao. Isa Samuel labing walong, pito tandang bawas siyam, habang sila ay sumasayaw, sila ay umaawit, si Saul ay pumatay ng kanyang libo-libo, at si David ay kanyang sampu-sampung libo. Labis na nagalit si Saul, at mula noon ay nanatiling maingat na binabantayan ni Saul si David. Ang tagumpay na ito na itinala ni David ay nagpaawit sa mga tao ng papuri sa kanya, na naging dahilan ng pagkagalit ng hari. Si Saul, na dating may gusto kay David, ay nakaramdam ng pananakot na humantong sa inggit at paninibugho. Ang paninibugho ni Saul ay hindi lamang nanatili bilang isang pakiramdam, naging mapaminsalang aksyon ito kay David. Nagkaroon pa nga ng isang pangyayari kung saan sinubukan siyang hagisan ni Saul ng sibat. Sa kabila ng katapatan at tagumpay ni David, sinira ng paninibugho ni Saul ang kanilang relasyon. Ang kwentong ito ay nagpapakita ng mapanirang kapangyarihan ng inggit at paninibugho. Kapag ang isang tao ay nagsimulang makamit ang higit pa, ang inggit ay maaaring humantong sa iba na gawin ang mga bagay na hindi nila naisip na gagawin nila. Upang maiwasan ang gayong negativity, matalinong maging maingat sa pagbabahagi ng iyong mga pagpapala. Ang pagiging tahimik tungkol sa iyong tagumpay ay maaaring makatulong na mabawasan ang paninibugho sa iyong paligid at mapanatili ang mas malusog na relasyon.
Ang mas mapanganib ay ang ilan ay maaaring magpanggap na sumusuporta habang palihim na nagbabalak na pahinain ang iyong mga nagawa. Ipinapakita nito ang kahalagahan ng discernment sa pagpili kung kanino ibabahagi ang iyong mga tagumpay o mga lihim. Hindi lahat ay may sapat na gulang upang pangasiwaan ang iyong kaunlaran. Maaaring banta ng ilan ang iyong kapakanan. Kaya, sa pagbuo ng iyong mga relasyon, maingat na piliin ang mga taong maaari mong ibahagi ang iyong mga tagumpay. Ngunit paano mo malalaman kung sino ang dapat pagkatiwalaan bilang isang kaibigan? Narito ang ilang paraan para malaman ito. Una, ang pagtitiwala sa patnubay ng Espiritu ng Diyos ay maaaring maging isang makapangyarihang kasangkapan sa pag-unawa. Kung ikaw ay isang Kristiyano at taglay mo ang Espiritu ng Diyos sa loob mo, mayroong isang tiyak na antas ng kawalan ng katapatan na hindi mapanatili ng mga tao kapag nakikipag-ugnayan sa iyo. Maaaring ihayag ng Espiritu ng Diyos ang tunay na intensyon ng iba, na nagpapahirap sa panlilinlang na magpatuloy. Makikita mo ito sa buong banal na kasulatan. Naunawaan ni Jesus ang masamang hangarin ni Judas Iscariot, isa sa kanyang mga disipulo. Alam ni Jesus na ipagkakanulo siya ni Judas, at sa huling hapunan, tinukoy niya si Judas bilang isa na maghahatid sa kanya sa mga otoridad. Bukod pa rito, kapag umiwas ka sa pagbabahagi kaagad ng mabuting balita, maaari mong maingat na isaalang-alang kung kanino ipaalam ang tungkol sa iyong tagumpay. Ito ay mahalaga dahil, sa kaguluhan ng sandali, maaari kang sumambulat sa sinuman nang hindi isinasaalang-alang ang kanilang mga intensyon o reaksyon. Sa halip, kapag nakaranas ka ng isang positibong kaganapan, ipahayag ang pasasalamat sa Diyos, ngunit labanan ang pagnanasang ibahagi sa lahat ng pabigla-bigla dahil sa iyong pananabik. Tinitiyak ng diskarteng ito na ang mga tunay na nagdiriwang ng iyong tagumpay ay nakikibahagi sa iyong kagalakan. Ang mga tunay na kaibigan ay masasabik sa iyong tagumpay at makibahagi sa iyong kaligayahan. Sa kabilang banda, ang mga individual na may lihim na motibo, tulad ng paninibugho o pagiging mapagkumpetensya, ay maaaring mahirapang itago ang kanilang tunay na nararamdaman. Pag-isipan kung ano ang naging reaksyon nila sa iyong mga nakaraang tagumpay. Sa sandaling maramdaman mo ang isang banayad na tanda ng paninibugho, sama ng loob, o kawalang interes, kung gayon hindi ka dapat magtiwala sa kanila. Kapag nagmamasid kang mabuti, matutukoy mo ang mga taong tunay na nagmamalasakit sa iyo at ang mga maaaring hindi. Ang tunay na mga kaibigan ay hindi lamang nagpapahayag ng kaligayahan sa salita, ngunit gumagawa din ng mga aksyong sumusuporta.
Maaari silang mag-alok ng pagbati, magtanong tungkol sa mga detalye, at tunay na makisali sa iyong mga positibong karanasan. Ang mga tunay na kaibigan ay pare-pareho sa pagpapakita ng mga positibong tugon sa iyong mga tagumpay. Mahalagang tingnang mabuti ang iyong circle of friends. Sila ba ay mga taong may pagmamahal sa Panginoon? Kung wala silang takot sa Diyos, maaari silang sumuko sa masasamang mungkahi mula sa Diablo. Ngunit kung kasama mo ang mga taong tunay na nagmamahal sa Diyos, nagiging mahirap para sa paninibugho na umunlad. Kahit na nakakaramdam sila ng inggit, ang kanilang pananampalataya sa Diyos ay tumutulong sa kanila na madaig ang gayong mga damdamin. Ang iyong mga pagkakaibigan ay dapat na isang ligtas na lugar kung saan hindi ka natatakot na ibahagi ang iyong mga tagumpay. Ang mga tunay na kaibigan ay ang mga nagdarasal na kasama mo. Kapag ang mga tao ay tunay na nananalangin para sa iyo, nagiging mahirap para sa kanila na gumawa ng masasamang gawain sa iyo. Bagamat totoo na maaaring may mga negatibong motibo ang ilang tao, ang pagpapaligid sa iyong sarili ng mga positibo at makadiyos na mga individual ay maaaring mabawasan ang epekto ng gayong mga intensyon. Hango sa halimbawa ni Jesus, kahit na mayroon siyang Judas na nagkanulo sa kanya, mayroon din siyang iba pang mga disipulo na nanatiling tapat. Ito ay nagpapatunay na sa kabila ng presensya ng mga may masamang hangarin, mayroon ding mga taong may mabuti at tapat na puso. Gayon din, kung mayroon kang isang paraan ng pamumuhay ng panalangin, maaari itong kumilos bilang isang kalasag laban sa panlilinlang at masamang hangarin. Ang patuloy na buhay panalangin ay kadalasang nagbubunsod ng pag-unawa, na tumutulong sa iyong makita sa pamamagitan ng katapatan at labanan ang mga pakana ng dyablo. Ang sabi ng Biblia sa Isa Peter lima, walo, maging alerto at matino ang pag-iisip. Ang inyong kaaway na dyablo ay gumagala na parang leong umuungal na naghahanap ng masisila. Ang dyablo ay hindi nagnanais ng mabuti para sa sinuman, lagi siyang naghahanap ng paraan para magkagulo. Isa sa mga paraan ay ang pagtatanim ng inggit at away sa puso ng isang tao. Ang pinakamahusay na paraan upang ipakita na ikaw ay isang maingat na Kristiyano ay kapag ikaw ay nananalangin. Sa pamamagitan ng mga panalangin, makikilala mo ang puso ng mga tao at makikilala kung kailan nagkakaroon ng problema. Kahit na gusto ng dyablo na lumikha ng salungatan, ang panalangin ay maaaring magbigay sa iyo ng pananaw upang kontrahin ang mga mapaminsalang plano.
Regular na manalangin at isuot ang espiritual na baluti ng Diyos. Gawin itong paraan ng pamumuhay at tingnan kung paano ka magiging alerto, matalino, at protektado laban sa mga hamon ng dyablo. Sa kabila ng hamon ng pagkakaroon ng mga taong hindi nasisiyahan sa iyong tagumpay, may mga pagkakataon kung saan inutusan ng Diyos ang mga individual na tumahimik tungkol sa kanilang mga pagpapala. Para sa mga Kristiyano, ang pagsunod sa patnubay ng Diyos ay napakahalaga, kahit na ang kanyang mga tagubilin ay maaaring hindi lubos na naunawaan. Maaaring pangunahan ka ng Diyos sa mga partikular na paraan upang ipagdiwang ang iyong mga pagpapala. Maaaring may isang tukso na pumunta lahat sa pagdiriwang, gayunpaman, maaari kang turuan ng Diyos na maging mahinahon sa iyong mga aksyon. Ang patnubay na ito ay isang pagsubok ng iyong pagsunod sa kanyang pamumuno, at maaaring may iba pang mga dahilan na hindi ibinunyag sa iyo. Ang pagtitiwala sa karunungan ng Diyos at pagsunod sa kanyang mga tagubilin, kahit na hindi ito natural, ay nagpapakita ng malalim na pananampalataya at pagpapasakop. Kinikilala nito na ang plano ng Diyos ay maaaring higit pa sa iyong agarang pagkaunawa. Gayon din, kapag sumunod ka sa kanyang patnubay, iniayon mo ang iyong sarili sa kanyang layunin para sa iyong buhay. Halimbawa, sa Biblia, kung saan pinagaling ni Jesus ang isang lalaking bingi at pipi. Pagkatapos ng pagpapagaling, mahigpit na ipinag-utos ni Jesus sa mga taong nakasaksi ng himala na huwag ipakalat ang balita. Gayon din, ang pagbabagong anyo ni Jesus ay isang pambihirang pangyayari kung saan si Jesus ay nagbagong anyo sa harap nina Pedro, Santiago, at Juan sa isang bundok. Si Moises at si Elias ay nagpakita rin, at ang isang tinig mula sa isang maningning na ulap ay nagsabi, "Ito ang aking anak, na aking minamahal, sa kanya, ako'y lubos na nalulugod. Makinig sa kanya." Nakatala sa Mateo labimpito, siyam ang mga tagubilin ni Jesus sa mga alagad. Habang bumababa sila sa bundok, tinagubilinan sila ni Jesus, "Huwag sabihin kanino man ang inyong nakita, hanggang ang anak ng tao ay ibinangon mula sa mga patay." Sa kwentong ito, inutusan ni Jesus ang mga disipulo na huwag ibahagi ang pambihirang pangyayari hanggang sa maganap ang isang tiyak na pangyayari sa hinaharap, ang kanyang muling pagkabuhay. Itinuturo nito na ang Diyos ay maaaring magbigay ng isang tiyak na oras para sa pagbabahagi ng mga espesyal na sandali o mga pagpapala. Hinihikayat ka nitong sundin ang plano ng Diyos at maghintay ng tamang panahon at sitwasyon bago ihayag ang ilang bagay.
Ang pangunahing ideya ay magtiwala sa oras ng Diyos at sundin ang kanyang mas malaking plano kapag nagbabahagi ng mahahalagang sandali o banal na mga pagpapala. Kapag nagbigay ang Diyos ng tagubilin na dapat mong itikom ang iyong bibig, mahalagang huwag pansinin ang mga babala mula sa Diyos. Kung hayagang ibinabahagi mo ang lahat ng iyong mga pagpapala sa lahat at naharap sa mga hamon dahil sa inggit, hindi pa huli ang lahat para baguhin ang iyong diskarte. May kapangyarihan ang Diyos na iligtas ka sa anumang sitwasyon. Ang kailangan mo lang gawin ay taimtim na manalangin sa Kanya, at magtiwala na magdudulot siya ng positibong pagbabago sa iyong buhay. Manalangin tayo. Mahal na Ama sa Langit, nagpapasalamat ako sa iyong biyaya at walang hanggang pagmamahal na nakapaligid sa akin. Salamat sa pagpapadala ng mensaheng ito sa aking paraan. Ito ay isang paalala ng iyong pagmamahal at paggabay. Sa pagmumuni-muni sa nakaraan, napagtanto ko na ibinahagi ko ng hayagan ang aking mga tagumpay ng hindi nagtatakda ng tamang mga hangganan. Pinahintulutan ko ang aking pribadong buhay na maging masyadong naa-access sa lahat. Kung sa aking kamangmangan ay nagdulot ito ng mga hamon para sa akin, buong kababaang loob kong hinahangad ang iyong awa, Panginoon. Ayokong matali dahil sa kamangmangan ko, kaya tulungan mo ako. Bigyan mo ako ng pag-unawa na kilalanin ang mga tunay na sumusuporta sa akin, at ang mga maaaring may masamang hangarin. Ilayo mo ako sa mga taong naglalayong ibagsak ako, at ibunyag ang anumang mga nakatagong agenda na naglalayong magdulot ng pinsala sa akin. Hayaang bumalik ang kanilang mga plano sa aking pabor ayon sa iyong banal na interbensyon. Ipadala ang mga hahawak sa aking mga kamay sa panalangin, mga tunay na kasama na magdiwang sa aking mga tagumpay kasama ko. Palibutan ako ng mga individual na maghihikayat sa akin na maging mas mabuting bersyon ng aking sarili, at palalimin ang pagmamahal ko sa iyo. Panginoon, buksan mo ang aking mga mata sa mga senyales na iyong magiliw na ibinibigay, na nagpapahiwatig sa mga dapat kong maging maingat sa pagbabahagi ng aking mga pagpapala. Tulungan akong makilala ang mga relasyon na maaaring hindi umaayon sa iyong layunin para sa aking buhay. Akayin mo ako sa mga pagkakaibigang nakaugat sa pananampalataya, pagmamahal, at suporta sa isa't isa. Turuan mo ako ng bertud ng pasasalamat at itanim sa akin ang karunungan na malaman kung kailan dapat manahimik at kung kailan magsasalita. Panginoon, tulungan mo akong kontrolin ang aking dila. Paganahin akong magsalita lamang kung ano ang kinakailangan at panatilihing kumpidensyal ang hindi kailangang malaman ng iba. Dumating ako sa iyong harapan ng may kumpiyansa, batid na nakatitiyak ako ng tagumpay sa iyong pangalan.
Nagtitiwala ako sa iyong kapangyarihan na sirain ang anumang masamang agenda na maaaring kailanganin ng kaaway na magpadala ng mga taong naglalayong sirain ang aking kagalakan. Ipinapahayag ko na ang bawat pakana, bawat pakana, at bawat plano ng dyablo laban sa akin ay hindi magtatagumpay. Ang iyong pangako ng tagumpay ay aking kalasag, at ako ay naninindigan sa katiyakan na walang sandata na nabuo laban sa akin ang mananaig. Panginoon, lansagin ang bawat masamang agenda na idinisenyo upang guluhin ang aking kagalakan at kapayapaan. Hayaan ang mga pagsisikap ng kaaway na maging walang bunga, sapagkat ako ay natatakpan ng proteksyon na mantel ng iyong biyaya. Inaangkin ko ang tagumpay na nararapat na akin sa pamamagitan ng iyong pangalan. Ang iyong salita ay nagsabi na dapat kong hanapin ang karunungan kung ako ay kulang. Panginoon, taimtim kong hinahanap ang karunungan na kinakailangan upang salain ang aking mga salita at matiyak na naaayon ang mga ito sa iyong kalooban at nagdudulot ng mga positibong resulta. Sa iyong awa at karunungan, patnubayan mo ako sa landas ng pagkamahinhin, pag-unawa, at pasasalamat. Naway ang panalanging ito ay maging isang hakbang tungo sa isang mas maingat at may layunin na pagpapahayag ng aking buhay, na nakaangkla sa iyong banal na biyaya. Sa pangalan ni Jesus, dalangin ko, Amen. Kung nabiyayaan ka ng mensaheng ito, pindutin ang like button. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito para sa higit pang mga mensaheng puno ng espiritu. See you sa susunod na video.